Kami, hindi naman sir, concrete, concrete yan, hindi naman katakbo yan. Yung yero.
Wala kasi titigil ba? Di ba kayo makapsalihan?
Minimal na yan, sir. Okay na yan. Hindi na magkakaroon. I-coordinate na nga sa Meralco.
Ikaw, Marcio! Nagbibideo!
Wala lang.
Ayan po mga lods, mga idol, nandito po si Vlog Kalye sa lugar po ng kanto ng Escaño. Ito po ay merong kaganapan dito ay napuputol po yung wire na po yun mga lods, idol. Oh. Punta po doon sa taas. Ito ay apoy na rin bumababa rito mga lods, mga idol. Kaya nandito po yung mga bumbero at pamatay sunog. Inantay pa nila mga bumbero ay darating ang Meralco mga lods. Mamaya-maya siguro baka darating siguro mga lods sa mga Meralco kaya inantay nila yun. Ito lang ating makikita ang update ngayong alas 12. Ito ay paalis na po itong bumbero nito pamatay sunog natin mga lods, mga idol. Kaya antayin natin kung anong darating po ang mga lods, idol ang ating Meralco. Ito po. Hanggang dito lang update naman natin. God bless po sa inyo lahat. Maraming salamat po mga lods, mga idol.